So yun mga kabukids, tuloy-tuloy na po tayo dun sa ating pagkukonstruct ng ating bahay kubo. At ngayong araw po ay nandito kami sa hardware para bumili naman ng mga iba pang kasangkapan katulad ng mga pako. Ayan, meron tayong mga pako dito. Siyempre kailangan natin to dun eh. Ayan, bibili tayo ng pako. At mga lagari. Ito pala yun, ganun. So ayan, kailangan to ng ating karpentero, si Kuya Jack. Magkano kaya ito? four eighty. four eighty siya. Kailangan din to para sa pagsisemento. Kutsara. Tapos pagkakain na, pwede na rin gamitin. <laughs> Pili tayo dito. Baka may iba pang lagari dyan. Yung kahoy lang sana yung ano niya eh. Yung kanyang hawakan. Ayan. Tapos, ano pa ba mga kailangan natin?
Metro.
Metro. Saan ba yung mga metro? Hanap tayo. Ito yung medyo malaki-laking ano dito sa amin. Mapagbibilihan ng mga ganitong bagay. At halos kumpleto na rin. Ano mga metro? Uy, lababo. Maganda ito doon sa ating ano, sa ating kubo. Kaso parang ang laki masyado. Lab lababo pa lang eh.
Mga ganitong size lang siguro.
Wala na space. <laughs> Pwede siguro ito lang kalahati. Meron ba dyan?
Ayan.
Hindi o yung may ganito sana.
Ay, may ganyan.
Kasi para siyempre i-drain mo yung ano, di ba? Yung mga plato. Pag hinuhugasan. Ito oh. Magkano yung ganyan?
Patingin.
Magkano te? <laughs> Ito ay single. two five. Ah, two thousand five hundred. Ay, ito mayroong mas mura oh. Mas maliit. Mas mura. Ito naman two five. Mas malaki at mas quality.
Wow, ang ganda nito.
Manipis.
Manipis siya ng kaunti. Pero pwede na. Ito mas makapal, two thousand five hundred. Ito naman, three five, dalawa yung kanyang ano, butas. Ayos ah. Next time. Ano pa ba mga iba natin kailangan dun sa kubo? Next time na yan mga kabukids kasi ano pa yan eh, medyo malayo-layo pa dun sa ano to? Sa serye. <laughs> May mga bowl. Maganda sana yung merong flash. Flush. Flash. <laughs> May flash. Magkano? Eh.
seven eight.
seven eight.
seven eight ang may flash.
Wow. Nice. Malaki. Hindi mahihirapan yung paglubog. <laughs>
<laughs> Pangpalitada. Para kuminis. Try nga natin.
Ah, ito pwede.
<laughs>
<laughs> Pwede sa akin yan ah. Ah, ito pwede na to. Sapat na. Gaganyan-ganyan lang oh.
Pampakinis.
Sige, bibili na tayo nito. Baka luma na yung kay, kay Kuya Jake o kaya wala na. Yan. Para hindi mahirapan yung ating mga gagawa. Kailangan i-provide natin kaagad yung kanilang gamit. Ito, pwede na to. Ilan ang inaabot nito? Umaabot siya ng walang nakalagay, natabunan. three meters. Pwede na, no? Maiksi lang naman yung ating. Ito na lang. Ang kanyang sukat ay feet at saka centimeter. Kasi nandun sa atin, di ba? Ano lang? Feet at saka inches.
Mm-mm.
Ito na lang. Laki naman, cart. Basket na lang.
Kuha tayo ng cart para hindi tayo mahirapan.
Basket na lang kaya.
Okay na to. Para hindi tayo mahirapan mag bit-bit.
Marami ka bibilin. Pupunuin mo ba yan?
Gusto mo, sakay na lang ako dyan eh.
<laughs> Ayun, pako.
Para may laman. <laughs>
Bili tayo pako. Wow, ang ganda ng kalan, no? Yung kalan na to, ang ganda. forty-five thousand. Grabe. Pang ano to ah. Pang negosyo.
Pang negosyo nga yun. forty-five K.
forty-five thousand.
Mura lang. <laughs> Sobrang mura.
Mura-mura lang. Ano kaya ito? Magpa-process tayo? O tayo nakikilo?
Ayun, may kiluhan na dito. Ikaw na lang siguro ang kikilo. Oh.
Number five. Siyempre mga kabukids, yung ating mga kahoy medyo may kalakihan. Kaya ang kailangan nating pako ay mas malalaki rin naman. Ito, number five. five inches siya. Para kung ang ating kahoy ay three inches, meron pang nakalubog na two inches. Diba? Mayroon pa akong tutorial para sa pagkukonstruct. <laughs>
Ilang kilo?
Dalawang kilo lang muna. Baka hindi naman nakasakto sa zero yan kanina.
No, one fourth ka agad. Ilang piraso lang?
Tingnan mo daw. Tingnan mo daw.
Oo.
Sakto.
Ilang piraso pa lang, one fourth na. Isang kilo.
Dalawang kilo na. Baka mabitin eh. Yung susobra, ibenta na lang natin ng bakal-bakal.
<laughs> Okay na pa. Thank you. Yan,
Ano, dalawang kilo na?
Dalawa, sige.
dalawang kilo.
Dalawa na.
Ayan, dalawang kilo.
Di kwatro.
Ano to? Di kwatro? Di singko?
Di singko, te.
Cinco po yan.
Tapos, may isa pa.
Di kwatro rin po.
Ako na lang po kuya. Sige na.
Ah, sige po.
Sandali po lang nila. Isang kilo lang ito. Sa di kwatro ay di singko?
Ano po yan? Dalawang kilo, tapos dalawang kilo rin. At saka dalawang kilo ng litres.
Sa
Tigda dalawa.
ito dalawang kilo rin dito.
Apo. ninety ang isang kilo.
Mm-mm.
Excuse mo na kuya ate dito. So, three, four, five.
Ano pa ba? Ano pa ang kailangan natin? Um, parang kailangan ko to ah.
Adik ka ba? <laughs>
Rugby. Hindi naman pang adik yan eh. <laughs> Pang ano yan? <laughs> Pang dikit. <laughs> Bakit pag naiisip mo yung rugby, sa adik agad? Eh, hindi yan. Sa ano yan? Pandikit yan. Ito talaga ha?
Kala ko sisinghutin mo na eh.
Hindi yan.
<laughs>
Pag rugby boy ka, ibig sabihin, ikaw yung taga-dikit ng rugby. Kaya rugby boy. Bidet. <laughs> Bidet.
Magbiday ka tapos yung ano mo, manual.
<laughs> Bidet oh. Ganda yan. Tapos walang tubig yung gripo.
<laughs> Daming pintura oh. Nylon, alambre.
Yun, alambre. Buti na sabi mo alambre. Kailangan nyo sa mga bakal. Ay, hindi bali doon sa hardware na bibilan natin ng bakal. Meron yun.
Meron din.
Doon na lang tayo bibili.
Meron din pala silang mga pinto dito.
Yun o. Kaso parang yung pinto na to lalagpas pa sa atin. Lalagpas pa sa bahay natin. Medyo mataas siya. Magkano kaya ganito? Buo na siya eh, no?
Ikakabit na lang.
Kakabit na lang. Yun nga lang, yung size niya mukhang mas mahaba.
Babawasan pa natin, no?
Oo. Kaya mo na, ano na lang natin, pagawa na lang tayo siguro. Para sakto lang doon. Kasi medyo may kababaan lang yung ating bahay.
Hmm, six thousand.
Wow, mahal.
Panel door.
Mahal pala, no? Kala ko ano lang to, one hundred.
<laughs> isang libo. Pag nagpagawa tayo, mga one five lang siguro.
Kaya ako. Oh, ganyan na rin magagawa niya, no? Basta't meron kang ano, tabla. Oh, malalagyan niya na ng ganito. So, magko-cost lang siguro ng one five per door. Oh, mas tipid, di ba? Parehas din naman eh, tabla rin.
Mm, tabla din.
So, ayan mga kabukids, dito naman tayo ngayon sa bilihan ng mga bakal at semento na naman. So, bumili na po tayo ng mga bakal para doon sa ano natin, yung sa ilalim, sa pinaka anong tawag, yung concrete na gagawin natin sa ilalim ng bahay.
Mahaba yata masyado yan, no? twelve feet.
Ito eight feet. Sana ba yung mga ten lang? May ten ano. Meron yung ten. Mahaba siya, no? Ayun, ten feet. Kasi lapad. Lapad. nine hundred ang isa. nine seventy-five.
Makapal siya.
Ito eight hundred. eight feet. Ganda ng design, no? Merong ano, may damo.
<laughs> Ilan binili mong semento?
Anim.
Ano? Mahal na talaga magpagawa ng bahay, mga kabukids. <laughs>
Mahal.
Sobrang mahal na.
Wow. <laughs> Hiningal pa ako. <laughs> Pagod din ah. So, ayan mga kabukids. Uh, inuunti-unti na natin yung pagsisimula ng pagtatayo ng ating ano no, ng ating farmhouse. So yun, napakita ko pa sa inyo yung ano, yung um, model. Napakita ko sa inyo yung model na gagayahin natin. So bali ito po yung magiging sukat niya sa actual. So ito po yun. Ayan, nagbutas na po ako dito ng mga paglalagyan ng poste. Kasi yung poste po natin ay kahoy na matitibay. Ayan, nagbutas tayo dito ng anim. Tapos naghuhukay na rin pa ako dito ng pagdadaanan ng asinta ng hollow blocks. Ayan. Ayan, ang ginagawa ko ay since iniipon pa po namin yung lahat ng kailangan, katulad nun, meron na tayo doong na-deliver na hollow blocks na in order. Tapos yung poste nandyan na rin. So habang hinihintay ko po yan, minamano-mano ko na lang yung, yung pwede ko na magawa. So ito yung ginagawa ko para pag nagsimula yung ating karpentero, tuloy-tuloy, nandyan na, na ano na, nasimulan ko na, mas mabilis po yung trabaho nila. So ito po kasi yung mga kaya ko nang gawin nang hindi na kailangan yung karpentero. Pero pina-check ko na po to kay ano, kay Kuya Jack kasi siya yung gagawa. Pina-check ko na yung skwala. Skwalado naman daw. Ganyan oh. <laughs> So yun, yun po ang ating update at unti-unti na po natin sisimulan yung pag ano nito, pagtatayo ng ating bahay kubo na may konting concrete. So yan, ito po yung ayan, kung matatandaan po ninyo, dito yung taas ng kwarto. Sa taas yung kwarto eh. Tapos ito yung pinaka ano namin. Ito yung ilalim, dito naman yung kusina. Yan. Yung original na plano po namin ay mas maliit. Yun nga lang eh, nung pag-layout ko dito, nakita ko masyadong maliit. Kaya nagdagdag kami ng konti. Siguro isang metro dinagdag namin dyan para mas lumuang. Kasi yung C R kakain pa ng space. So yan, ito naman po yung side kung saan maglalagay tayo nung kainan. Itong area na to.
Yan, dyan po mapupwesto yung ating living, wow, living room, <laughs> living area. <laughs> Yan, dyan po. Bali dito yung entrance. O, di ba? Naka ano na kagad yung entrance. Kunwari, kunwari nandito na. O, sunod ka sa akin. Para kunwari nandito na.
Aakyat.
Dito kasi yan magsisimula eh. Tatlong hakbang. Isa, dalawa, <laughs> tatlo. O, nandito na tayo. O, nandito na tayo. Tapos, papunta naman dito sa taas. Dito may hagdan. Papunta sa terrace na nandito na maliit. Yun. Yun po yung ating design. And may konting pagbabago lang po pala dun sa pinakita kong design nung nakaraan, ng ating miniature. Kasi nung unang plano ko, nandun yung C R sa may sa may side na yun. Eh, nung pag-layout ko, reality pala. Pagbaba ko ng hagdan dito, nakaganyan na ako sa pader. <laughs> Nakaganyan na ako sa pader ng C R. Eh, wala na palang space, kaya nilipat ko. Pinagpalit ko yung C R dito at saka yung dito yung mga lababo para nagkaroon ng konting space. So mas maganda, the more na unti-unting pasimula, the more ko na ano, na realize yung aking <laughs> maling design. And yun, medyo lumuwag yung ating space. So yan na po yung ating update. At nabutasan na. At magsisimula na po soon. Kala mo mansion eh, no? May ano pa eh.
Soon.
May soon pa eh.
<laughs>
Kala mo mansion ang pinapatayo.